Hello nga pala sa aking mga kumare at ito nga ang ating ganap for today's video. At dahil nakakuha na nga ako ng lisensya at naiuwi na nga tong sasakyan namin dito sa Caloocan. Kaya nagpa-schedule na nga din si Daddy sa Toyota na ipapa-change oil na nga namin tong sasakyan.
Ilang
Ilang buwan na nga din yung nakalipas at ngayon nga lang namin to ipapa-change oil.
in
Iniwan nga din muna kasi namin tong sasakyan kila mama at hinahatid sundo nga lang kami ni Kuya pag uuwi nga kaming Bulacan.
kaya
Kaya ako na nga din muna yung nag-drive niya at hindi pa nga din nakakakuha si Daddy ng lisensya.
pag
Pagdating nga namin dito sa Toyota, pinaupo nga muna namin sila at medyo matagal nga yung aantayin namin.
at
Dahil free nga yung drinks nila kaya kumuha na nga din ako ng kape namin ni Daddy at ng tubig nga nila kambal.
medyo
Medyo malungkot nga yung isang kambal dyan at akala nga niya ay pupunta nga kami ng SM.
sa
Sabi ko na nga lang sa kanila dyan pagkatapos nga naming magpa-change oil eh gagala nga kami.
bag
Bago nga din ako magkape niya, nilipat ko na nga din sa loob yung sasakyan para mapa-change oil na nga.
but
Buti na nga lang din mga mare at nalilibang nga yung mga kambal at may pinapanood nga sila sa Netflix.
ab
Aba mga mare, namimili pa nga dyan yung dalawa ng papanoorin nila.
sa
Sabi ko na nga lang sa kanila hindi ko nga makita yung remote kaya hindi ko nga malilipat yung TV.
bag
Bago nga din kami umalis niyan, buti na nga lang din at nadala nga ni Zion yung bag niya na puro laruan.
sa
Sakto nga din na cartoons nga ang napili nung may hawak ng remote kaya tuwang-tuwa na nga din sila kambal. May pa-free meal nga dyan si Toyota sa mga nag-aantay nga ng sasakyan nila kaya kinuha na nga ni Daddy yung pagkain niya.
may at
Dahil isa nga lang yung pa-free meal mga mare, pinauna na nga ni Daddyng pakainin yung mga bata at mamaya na nga lang daw kami kakaing dalawa.
pag
Pagkatapos nga nilang kumain, medyo matagal pa nga yung aantayin namin kaya naisipan nga naming mag-asawang pumunta nga muna kami sa Fisher Mall. Kinulayan ko na nga din pala niyan yung buhok ko ng itim at ng maiba naman.
pagdat
Pagdating nga namin dito sa Fisher Mall, tuwang-tuwa na naman nga yung kambal at nakagala na naman nga sila.
sa
Sabi ko nga kay Daddy, dumaan nga muna kami dito sa National at bibilhan nga naming storybook sila kambal.
bag
Bago nga din kasi sila matulog sa gabi, nagpapabasa nga sila sa akin ng storybook. Pagkatapos kong basahin ay matutulog na sila.
hin
Hindi na nga sila mapakali dyan kung ano ba yung kukunin nila at marami nga silang nakikita.
ta
Gusto nga daw ni Zian tong hawak niya pero mamaya nga lang din eh iba na naman nga yung hawak niya.
na
Nakapili na nga kami mga mare kaya magbabayad na nga ako at baka kung ano pa nga ang maipabili nila. Bumili na nga din yan si Daddy ng pangkulay at bumili nga din kami ng coloring book nila.
nag
Bayad na nga ako niyan at para makakain na nga din kami sa taas at nagugutom na nga kaming mag-asawa.
pag
Paglabas nga namin ng National Bookstore, nakita nga ni Kambal tong si Spider-Man na nakakostume kaya tuwang-tuwa nga silang dalawa. Natatawa pa nga ako dyan sa isang kambal at tinitingnan niya pa ngang mabuti yung kamay niya kung tama ba.
gra
Grabe mga mare, mukhang pagod na nga si Spider-Man kaya sabi ko nga kila Kambal tara na nga at nang makapahinga na siya.
Paakyat na nga kami niyan sa taas at sa food court na nga lang kami kakain. Pero itong si Kambal nga ay nakatingin pa nga rin siya kay Spider-Man. Pag-akyat nga namin dito sa taas, nakakita nga si Daddy ng nakasale kaya bibili nga daw muna siya ng tsinelas. Pagkatapos nga ni Daddy bumili ng tsinelas, nakita ko nga ding may sale dito kaya sabi ko nga sa kanya bibili nga muna ako ng unan. Tinapon ko na nga din kasi yung ibang unan namin at hindi ko na nga din matanggal yung mapang pinaghirapan ni Kuya. Bumili na nga din ako nitong buy one take one na tuwalya at wala na nga din kaming tuwalya sa bahay. Pinagbayad ko na nga niyan si Daddy para makaakyat na nga kami sa taas at nang makakain na nga din kami. Nag-order na nga niyan si Daddy at ito nga daw ang gusto niyang kainin. Pinaupo ko na nga niyan sila kambal para makakain na nga kami at nang makabalik na nga kami sa Toyota. May batang masaya nga sa gilid at masarap na naman nga ang ulam niya. Kumain na nga kami niyan at sinubuan na nga namin ni Daddy sila kambal at pagkatapos nga namin kumain eh bababa na nga kami. Nakakatuwa nga tong isang kambal at tinulungan nga niya yung daddy niyang magbitbit ng pinamili namin. Pagkatapos nga namin kumain, bumalik na nga din kami agad dito sa Toyota at baka abutan pa nga kami ng malakas na ulan. Medyo makulimlim nga din kasi sa labas at mukha ngang uulan. Tapos na nga daw i-change oil niya yung sasakyan pero inaantay pa nga ni Daddy yung plaka at ngayon nga lang din namin kukunin. Pagkatapos nga naming makuha yung plaka, uuwi na nga kami niyan at naigala naman na namin yung mga bata. Tuwa na nga sila kambal niyan at nakagala na naman nga sila kaya uuwi na nga kami. Inabutan na nga kami niya ng malakas na ulan mga mare kaya hanggang dito na nga lang for today's video. Salamat sa panonood!